Cassandra, paano ka nakapasok sa Whirlwind? Again, fact lang to. Walang connection sa tax evasion mo or ano. Paano ka nakapasok sa Whirlwind?
Sa ninong ko po, Mr. Chair.
Okay. Ito si, narinig ko sa House hearings, ito si Duan Ren Wu. Tama?
Yes po, Mr. Chair.
At ninong mo ito sa binyag? Tama? Tama ba?
Hindi ko po sure kung na ano, nandun yung name na.
Ninong mo saan? Ninong ninungan o ninong mo sa binyag?
Ang sabi ng mom ko is ninong ko po.
Sa binyag.
Opo, yata.
Tama o hindi?
Hindi ko po sure, Mr. Chair.
Okay, basta tawag mo lang ninong.
Ayun lang yung sabi ng mom ko. Opo, way back nung pinakilala pa po sa akin, long time ago.
Sino nagpakilala sa iyo kay Duan Ren?
Ayun yung po. Mom ko.
Si mama, mother mo ang nagpakilala.
Yes, nung buhay pa po yung mom.
Anong relasyon ni Duan Ren at your mother?
Sabi nila, best friend daw po.
Best friend sila.
Opo.
Saan sila nagkakilala? Alam mo ba?
Sa China po.
Sa China sila nagkakilala.
Yes po.
So nagkakilala sila sa China, naging best friend sila. Nung pumunta sila dito, kinuha siyang ninong mo.
Bali po, ayun yung pagkasabi ng mom ko.
Okay. At nung nandito na siya, siya yung naging dahilan kung bakit ka nakapasok sa Whirlwind Corporation.
Opo. Siya na po yung tumayong parang parents ko na rin po.
Parents mo na rin siya.
Opo, pagpunta na ng Pilipinas po kasi kakaalis lang po ng mom ko.
Ano? <laughs> Magsalita ka ng malinaw kasi hindi na may marinig eh. No? Pakiulit nga yung sinabi mo ulit kanina. Tumatayo siyang magulang mo.
Opo, kasi pag-aalis po ng mom ko, yun, yung pagdating na po, kakaalis lang po.
Okay.
If I may, Senator Sherwin, bakit ka naiiyak, Miss Cassandra?
Nung time na yun, kakawala lang ng mom ko, sorry.
Nawala as in nag-disappear sila or namatay sila?
Namatay mom ko.
And then yun yung panahon na dumating si Duan Ren Wu. Senator Sherwin.
Okay. Well, kami ay nakikidalamhati sa iyo at sa pagkawala ng iyong mother. Pero tama ba nawala ang iyong mother? Namatay ang iyong mother?
Yes po, Mr. Chair.
Anong year yun?
2017, December.
2017. At dito naman pumasok si, dito naman dumating si Mr. Duan Ren. Doon mo siya nakilala.
Okay. At tumayo siya parang magulang mo na ever since. At siya ang nagpasok sa iyo sa Whirlwind Corporation, no?
Opo, Mr. Chair. Yes po, Mr. Chair.
Okay.
Senator Sherwin, so parang ibinilin ka ni mama mo sa ninong mo kay Duan Ren Wu, Miss Cassandra.
Parang gano'n na nga po, Mr. Chair.
Parang ganon. All right. Senator Sherwin.
Thank you, Madam Chair. At nung pinasok ka na sa Whirlwind, inappoint kang kaagad na corporate secretary. Tama, Cassandra? Yeah.
Oh, Mr. Chair.
Uminom ka muna ng tubig, Cassandra.
Oh, okay lang po.
Uminom ka ng tubig.
Mr. Chair, if regarding sa Whirlwind or any company po, I invoke my right against self-incrimination. There's upcoming mga cases po na ipa-file nila sa akin and again, maaari po silang lahat gamitin sa mga kaso po. <laughs> Pasensya na po.
Again, no, ito ay factual pa lang. Binanggit mo naman kanina kung ano yung trabaho mo as secretary, trabaho mo as treasurer. Gusto lang naman namin malaman detalye nitong mga trabahong to. So wala naman kaibahan, no? Wala pa naman kakaiba sa ginagawa mo noon at nung nasa Whirlwind Corporation ka. As treasurer, ano ang trabaho mo as treasurer? Kasi dual role ka eh. So basa ko dito, talagang pinagkakatiwalaan ka ni Mr. Duan Ren. No?
Mr. Chair, regarding naman po sa treasurer, I'm sorry po ulit. I invoke my right against Kasi po, there's a money laundering case file.
Hindi, anong trabaho mo lang as treasurer?
Hindi man po sa Whirlwind, pero meron pong case na final po ang money laundering. So I think lahat po ng money na nasa akin is...
Again, wala pang case ha. Let's put that on record. Wala pang case.
But they filed case against me na po.
But that again, it's not connected to Porac. Walang kinalaman sa Porac, walang kinalaman sa Whirlwind at Lucky South. Lahat ng final na case sa'yo related to Bamban.
Yes po, Mr. Chair. But I think they have upcoming case na ipa-file po sa akin. Nagbi-build na po yata sila ng case para i-file po sa akin.
Yeah. Ang tanong lang naman, simple lang, anong trabaho mo as treasurer?
But maaari,
Yun lang naman ang tanong eh. Hindi naman namin
Mr. Can I consult my lawyer?
Go ahead, go ahead.
Thank you.
Mr. Chair, I invoke my right against self-incrimination. May papakita din po akong letter.
Well, Madam Chair, for me, it unacceptable yung invoking of the right because wala naman siyang kaso. Again, no, itong mga hearings na ito pwedeng mangyari, wala ka ring kasong ifa-file sa'yo. Kaya unacceptable para sa akin na to invoke her right. Hindi tama na ginagamit yan na kung ayaw mo lang sumagot o feel mo lang na hindi ka dapat sumagot. Hindi legal remedy yan. Madam Chair, I understand that there will be more hearings on this topic, so I'll yield my time to Senator Ejercito. And Madam Chair, at the proper time, I will file a motion to cite Cassandra in contempt for not responding to the questions. Very basic questions. Wala naman ho itong hindi naman po malalim at hindi naman komplikado yung question. Very factual lang po yung mga question and at the proper time.
Salamat, Sen. Sherwin. So, Miss Cassandra, meron ka pang 31 minutes bago namin isuspend itong hearing, bago i-consider ni Senator Sherwin gawin yung motion na iyon. After all, para sa iyong kabatiran, Miss Cassandra, yung right against self-incrimination, hindi po yan pinoprohibit yung legitimate inquiry in non-criminal matters. Kasi hindi po ito criminal hearing. Ito po ay legislative hearing in aid of legislation. At gaya ng paulit-ulit namin sinasabi, mga usapin ito ng facts, simpleng facts. Okay?